Hello, Barbie! Congrats nga pala sa album mo, ah. Binigyan ako ni Miss Beverly, oh. Pwede bang pirmahan mo mamaya?
Ay, kahit ngayon pa, akin na. Mhm. Alam mo, Barbie, sikat ka rin agad. Kasi ngayon pa lang, feeling sikat ka na. Pero itaga mo sa bato, malalaos ka rin agad. At ikaw naman, Roseanne, sisikat ka rin. Pero malalaos ka kung ganyang uto-uto ka.
Hindi naman ako uto-uto, eh.
Alam mo, Roseanne, inuuto ka lang ni Barbie. Kasi wala siyang kakampi. Tapos hindi mo ba alam, pag nakatalikod ka, alam ko na sinasabi niya? Tapos yung nanay niya, yung tabacho na yun, walang kasing sama, Roseanne. Ay nako, Roseanne, huwag kang makinig dyan. Wala kasing kakampi, naghahanap pa ng kakampi. Ogs! Talaga? Diba nga ang sabi mo sa mga P As mo na mga patay gutom sila Roseanne? Tapos walang breathing? Tapos wala daw pinag-aralan ng nanay mo, Roseanne? Di ba, Barbie?
Hindi nga nakapagtapos ang nanay ko ng pag-aaral. Pero hindi niya yung ginusto. Kasi wala na silang pera nun eh.
<laughs> Narinig ko na yan, Roseanne. Kaya nga tayo nandito, di ba? Dahil sa pera. Psst! Ikaw rin! Not me. Marami kaming pera, no? I'm sure naubos na ng mami mo ang pera ninyo. Kaya nga ikaw nanalo sa Biritera Search, di ba? Kasi nadaya mo si Roseanne! Ah, sige. Sige. Baka gusto mong mag-shower ka muna bago kumanta. Ano, ha? Laban ka pa?